Ayan, magandang umaga po mga kapatid na guro. At ako naman ay masaya sa nabasa kong balita sa News 5, no, ngayong umaga lamang, no, kung saan sinabi ng ating Pangulo, no, na bibigyan ng prioridad ang mga guro. No, ang mga guro daw ang pinupuri at ng kanyang administrasyon sapagkat tayo daw mga guro ang nagbibigay dangal, no, dito po sa ating sistema. At tutulungan daw, no, ang mga guro at bibigyan ng suporta, no, yung ating mga guro. So, well, masaya po ako, no, doon sa narinig ko niyan, ano, pero papaalala po natin sa ating Pangulo na hindi po sapat yung mga papuri, hindi sapat yung matatamis salita para bumangon po, no, yung ating kalidad ng edukasyon at gayon din, no, ang dignidad ng mga guro. Kailangan po ito, mahal na Pangulo, ay ilagay, no, sa konkretong aksyon. Ang hamon po namin sa inyo, Mr. President, ay ilan lamang ng mga bagay. Una, sertipikahan bilang urgent bill yung panukala na 15,000 across the board para sa mga guro at kawani ng Department of Education. Pangalawa, timukin yung Kongreso at tiyakin na sumusunod doon sa atas ng kanyang saligang batas. Ibigay ang pinakamalaking budget sa edukasyon, tugunan yung lahat ng merong shortages, no? Mula sa classrooms, mula sa teachers, learning materials.
Mga kubeta.
Pangatlo, bigyan ng makatarungang mga benepisyo mga guro. Bigyan ng maayos na health benefits, bigyan ng pabahay, bigyan ng ayuda, no, sa kanilang pag-aaral at maging sa kanilang mga anak. Hindi, ipirmis po yung curriculum. Huwag papalit-palit, no? Gawin itong pinaka-epektibo, pinaka-episyente. Gayun din yung mga ginagawa po sa ating mga teacher na napakaraming mga trabaho dahil dyan, no, sa ating sistema ng mga performance rating system. At siguro bilang hamon na din po, mahal na Pangulo, dapat sana, no, maging madalas yung pagdalaw ninyo sa mga paaralan. Puntahan po ninyo yung mga paaralan natin, ano, lalo na yung mga paaralan sa malalayong mga lugar na walang tubig, walang kuryente, walang kubeta na nagagamit ang mga bata, ni walang mga classroom na maayos. Puntahan po ninyo at kausapin yung mga guro, kausapin yung mga aktwal na mga nagtuturo, no, doon sa field. Para makita po ninyo, maramdaman po ninyo kung ano ang nararamdaman namin sa araw-araw, ano ang sitwasyon po namin sa araw-araw. No? At hindi lamang ito dapat ginagawa tuwing brigada eskwela o tuwing magbubukas ang klase, dapat regular, at least once every quarter, na makita po ninyo kung ano yung kalagayan po ng ating sistema. At nang sa gayon, makita ninyo ano rin yung pangailangan na tutugon, no, dito po sa kalagayan po nito. Inuulit ko po, Ginoong Pangulo, hindi sapat ang matamis na salita, hindi sapat ang mga papuri. Ang kailangan po ay konkretong aksyon upang tugunan ang mga problema ng edukasyon.
Muli po ako si Benjo Basas ng Teachers Dignity Coalition. Maraming maraming salamat po. Inaanyayahan ko po yung bawat isa, no, na sumali po sa TDC. Again, maraming maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Thank you.